Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Patungo sa 2025-2026 NBA season ay may revenge mentality ang Slovenian star Luka Doncic matapos siyang matrade ng biglaan last season patungo sa Los Angeles Lakers. Sa gitna ng season ay kinailangan niyang i-figure out kung paano paikutin ang opensa ng Lakers while also recovering sa injury, at medyo out of shape din nga si Luka noong mga oras na yon at nagresulta nga ito sa pagkakalaglag nila sa first round ng playoffs kahit na sila ang higher seed team. Kaya naman ngayong off-season ay talagang nagpakondisyon si Luka, mga kaibigan. Nagbawas siya ng body fat at inangat naman niya ang kanyang muscle mass. Last season ay pumasok siya na 230 pounds, subalit umangat nga siya sa 270 noong injured siya at na-trade. Habang ngayon naman ay 245 na siya, subalit mas mataas na nga ang kanyang muscle mass at kapansin-pansin naman ito. Well, ngayong preseason nga ay nakikita natin ang mas mabilis at nasa magandang kondisyon na version ni Luka Doncic. Sa kanyang 2 games ay solid performance ang kanyang pinakita. Sa first game ay naglaro lamang siya ng 22 minutes at nagtala siya ng 25 points, 7 rebounds and 4 assists. Habang kahapon naman sa last game nila sa preseason ay nagtala naman siya ng 31 points, 5 rebounds, 9 assists, 1 steal and 1 block on 8 of 16 shooting sa field and 6 of 11 shooting sa 3-point line. Napakaganda nga ng performance na pinakita niya at matapos ng game ay sinabi nga ni Luka na hindi na nga daw siya makapaghintay na mag-umpisa ang season na ito at tiyak na ito din ang nararamdaman ng maraming fans. Ano ba ang masasabi niyo tungkol dito? Sa palagay niyo ba ito na ang MVP season ni Luka Doncic? Habang naganap naman kanina ang preseason debut ni Joel Embiid kung saan agad siyang nagpasiklab sa mga fans. Sa loob lamang ng 18 minutes and 35 seconds ay nagtala siya ng 14 points, 7 rebounds, 8 assists and 3 blocks. Easy triple-double nga ito kung regular season game ito at naglaro siya ng more than 20 o 25 minutes. Ito nga ang first game niya in a very long time. Matinding effort din ang pinakita niya sa pagbawas ng timbang upang matiyak na mas kakayanin ng tuhod niya na saluhin ang bigat ng kanyang upper body tuwing tumatakbo, tumatalon at mga aksyon na ginagawa niya habang nagbabasketball. Ang rookie VJ Edgecombe naman ay talagang early Rookie of the Year favorite siya. Gumawa siya ng 26 points, 6 rebounds, 3 assists, and 5 steals on 10 of 18 shooting sa field and only 1 turnover. Performance nga yan ng isang star, mga kaibigan. Kung magiging consistent siya ay mukhang nahanap na nga ng Sixers ang kanilang next two-way superstar. Gumawa rin si Tyrese Maxey ng 27 points, 4 rebounds, 7 assists, and 2 steals on 58% shooting sa field. Sa ngayon ay expected na maglalaro si Joel Embiid sa opening night, ngunit hindi natin tiyak kung may minutes restriction ba siya. Habang out naman sila Paul George at Jared McCain. Sa palagay nyo ba ay makakapasok ang Sixers sa playoffs ngayong season?